Ayun mga ideas, uh, meron tayong papalitan dito na torque drive bearing. So ito yung ginawa natin na kinabitan natin ng mini driving light uh, past months ago. So dito mga ideas, uh, may budget ang may-ari, papalitan ko na siya ng torque drive bearing at belt. Ganito ang tunog ng sirang torque drive bearing. Pakinggan natin. So yan, ganun yung ganun tunog at meron na kayong idea. So buksan na natin ito, palitan natin. Ayan, kung maririnig niyo mga ideas, sobrang ingay. So tanggalin na natin yung pulley set at yung kanyang torque drive. Tanggalin natin. So ganito mag-check mga ideas. Pag tanggalin niyo yung torque drive, ikutin yung gulong. So kapag wala siyang ingay, so ibig sabihin niyan, dito yung ingay niya sa kanyang bearing at yung roller na bearing dyan. So papalitan natin ito kasi dito yung nagsimula ng ingay. So ito yung kanyang bago. Nasa one thousand plus bilhin ng may-ari. So goods doon sa kanyang gears at yung mga bearing doon, ah, okay naman dyan. So papalitan na natin ang yung kanyang torque drive. So pakinggan natin ito na maingay siya kapag nakabit natin yung torque drive.
Wala akong pakala. Gaba mo, hindi ka patuloy ko. Kaya taas ko lang, hindi ka na ako balik sa sando, aragay ka sa uno, so.
Ay mga ideas, so confirm natin, uh, torque drive bearing yung kanyang sira. So tanggalin na natin ito. Ipakita ko sa inyo paano natin siya tanggalin. Ayan, natatanggalin na natin yung kanyang torque drive bearing gamit itong puller natin na binili natin sa Shopee. Bearing puller. Ayan. So nagamit na natin mga ideas. So tinago lang natin yan. So ang purpose niyan para dito sa bearing na to. So pakita ko sa inyo kung paano natin sa tanggalin.
Kajak. Ako lang bayat ka ba? Sino ang baka jaka ako? Ito ka, swipe. Ano baka jak?
Yung next natin tatanggalin itong kanyang bearing. So meron niyang circlip sa loob. So tanggalin muna natin yan. Uh, hindi kasi natin matanggal kapag hindi natin makuha yung kanyang lock dyan na circlip. So tanggalin natin at pwede nyo nang pukpukin maya doon sa kabila. So tanggalin muna natin. And pag nakuha na natin yung circlip, pwede na natin kunin yung kanyang bearing. So next na natin yung bearing sa loob. At siya nga pala mga ideas, bago nyo tanggalin yung bearing, tanggalin nyo muna itong tatlo na to. Yan. At yung cover niya, ayan. So tanggalin nyo to kasi babangga yung bearing doon sa tatlong parang meron siyang pin. Ayan. Bago nyo matanggal itong bearing, uh, pupukin nyo lang. So madali lang isang tanggalin kapag matanggal na yung tatlo na yun kanina. So yan, ang goods na. At papalitan na natin ng bago. So ganito mga ideas kung paano magpalit ng torque drive bearing. Ayan. So wala na itong kanyang bearing. Yes, nakatayo yung ating video. Uh, nakabit na natin yung kanyang bearing. At huwag nyo kalimutan, ibalik yun yung kanyang circlip mamaya. So ibabalik ko na ito lahat kung paano natin tinanggal. Uh, ganun rin yung pagbalik natin. So ito na mga ideas at i-check na natin mamaya kung wala na yung ingay. So ibalik ko lang ito lahat at pakinggan natin mamaya. At dito pala mga ideas, uh, gagamit lang kayo ng sakit na pangpukpok sa bearing. Ayan. Pwede naman yung puller bearing. So dito, uh, pinakita ko lang yung idea ko. nineteen millimeter tools yung uh, satok-satok dyan. Pag ma-fit na yung bearing doon sa pagpukpok natin. At huwag natin kalimutan mamaya yung kanyang circlip. Yun yung importante para hindi makalas yung bearing. Itong circlip na to. Ayan. At next natin yung roller bearing niya.
Ito na yan. So ikabit ko lang ito lahat at ibalik na natin itong torque drive. So ito na mga ideas, uh, na-assemble na natin. So dapat uh, punasan nyo yung mga grasa na excess para hindi magkakalat dun sa ating C V T. So sa aking crankcase. At ito, ibabalik na natin ito. Nalinisan na natin yung kanyang pulley set. Ayan. Kabit na natin ito lahat at papaandarin na natin mamaya. So tingnan natin kung okay na siya. So yan, nagbalik na natin at napalitan na natin yung kanyang belt. Itong torque drive. Uh, check natin kung meron pang ingay. So yan, uh, nawala na yung kanyang ingay. So goods na sa mga ideas. Uh, dapat kasi uh, hindi naman uh, sobrang ingay katulad kanina yung sa unang video natin. So ito goods na to. Ito kanyang torque drive. Bago na yung kanyang torque drive bearing. So ibabalik na natin ito at goods nito kanyang motor. Takpan na natin. Pugay daw gamay lang. Ayan mga ideas, siguro hanggang dito na ating video about dito sa Click one two five na pinalitan natin ng torque drive bearing. So yan yung mga senyales kapag sira inyong torque drive bearing, ah, ganong tunog. So yan, hanggang dito na ating video about dito sa Click one two five. So God bless inyo lahat at salamat sa panonood. So peace out.